Ayun, ang first stop namin dito sa Cebu City, ang Magellan's Cross. Ang ganda, mukha talagang na-maintain ng mga uh, mabuti itong historical site na to. Katabi ito ng Santo Niño at City Hall ng Cebu City. At syempre, susunod naman dito kami sa National Museum ng uh, Cebu. Uh, ayan, entrance. Bawal ang video sa loob, kaya ayun, picture-picture muna. Ayan. Ayan ang kanilang facade, ang unahan nila. Yan, sa second floor yan. Ayos ano. Yung mga paintings. At kung ano-ano pang mga historical fact, artifacts. At susunod namin na puntahan ay ang Fort San Pedro, oldest na fort sa Pilipinas. Maliit siya, pero yun, kamukha ng ano, Fort Santiago din. Okay naman. Buti na lang nakisama yung panahon, no? Kaya medyo nakapag-enjoy kami sa paglalakad-lakad. Ayun! Yun ang first day namin.